sa Mga Gawa chapter twenty verse one hanggang thirty-eight. Magandang araw sa inyo. Verse one, At pagkatapos na mapatigil ang kaguluhan, nang maipatawag na ni Pablo ang mga alagad at sila'y mapangaralan, ay nagpaalam sa kanila at umalis upang pumaroon sa Macedonia. Verse two, At nang matahak na niya ang mga dakong yaon at maaralan na sila ng marami, siya'y napasa Gresya. Verse three, At nang siya'y makapaggugol ng tatlong buwan doon at mapabakayan siya ng mga Hudyo, nang siya'y lalayag na sa Syria, ay pinasiyaan niyang bumalik na magdaan sa Macedonia. Verse four, At siya'y sinamaan hanggang sa Asia ni Sopatro na taga Berea, na anak ni Piro, at ang mga taga Tesalonikang sa si Aristarco at si Segundo at ni Gayo na taga Derbe at ni Timoteo at ang mga taga Asyang si Tiquico at si Tripimo. Verse five, Datapwat nangauna ang mga ito at inintay kami sa Troas. Verse six, At kami nagsilayag mula sa Filipos pagkaraan ng mga karawan ng mga tinapay na walang lebadura, at nagsidating kami sa kanila sa Troas sa loob ng limang araw, na dooy nagsitira kami pitong araw. Verse seven, At ng unang araw ng sa linggo, nang kami nagkapisan upang pagputol-putulin ang tinapay, si Pablo ay nangaral sa kanila na nagakalang umalis sa kinabukasan at tumagal ang kanyang pananalita hanggang sa hatinggabi. Verse eight, At may maraming mga ilaw sa silid sa itaas na pangkatipunan namin. Verse nine, At may nakaupo sa durungawan na isang binatang nagngangalang Eutico na mahimbing sa pagtulog, at samantalang si Pablo ay nangangaral ng mahaba. Palibhasa'y natutulog ay nahulog buhat sa ikatlong grado at siya'y binuhat na P A T A Y. Verse ten. At nanaog si Pablo at dumapa sa ibabaw niya, at siya'y niyakap na sinabi, "Huwag kayong magkagulo, sapagkat nasa kanya ang kanyang buhay." Verse eleven. At nang siya'y makapanik na at mapagputol-putol na ang tinapay at makakain na at makapagsalita sa kanila ng mahaba, hanggang sa sumikat ang araw, kaya't siya'y umalis. Verse twelve. At kanilang dinalang buhay ang binata, at hindi kakaunti ang kanilang pagkaaliw. Verse thirteen. Datapwat kami na nangauna sa daong ay nagsilayag na patungong Ason, na doon namin inaakalang ilulan si Pablo, sapagkat gayon ang kanyang ipinasya na ninanasan niyang maglakad. Verse fourteen. At nang salubungin niya kami sa Ason, siya'y nilulan namin at nagsiparon kami sa Mitilene. Verse fifteen. At pagtulak namin doon, ay sumapit kami ng sumunod na araw sa tapat ng Chio, at ng kinabukasan ay nagsidaong kami sa Samo, na kinabukasan ay nagsirating kami sa Mileto. Verse sixteen. Sapagkat ipinasya ni Pablo na lampasan ang Efeso upang huwag na siyang magugol ng panahon sa Asia, sapagkat siya'y nagmamadali upang kung maaari ay dumating sa Jerusalem sa araw ng Pentecostes. Verse seventeen. At mula sa Mileto ay nagpasugo siya sa Efeso at ipinatawag ang mga matanda sa iglesia. Verse eighteen. At nang sila'y magsidating sa kanya, ay sinabi niya sa kanila, "Nalalaman ninyo na mula ng unang araw na ako'y tumungtong sa Asia, kung paano ang pakikisama ko sa inyo sa buong panahon." Verse nineteen.
na ako'y naglilingkod sa Panginoon ng buong pagpapakumbaba ng isip at ng mga luha at ng mga pagsubok na dumarating sa akin dahil sa mga pagbakay ng mga Hudyo. Verse twenty, kung paanong hindi ko ikinait na ipahayag sa inyo ang anumang bagay na pakikinabangan at hayag na itinuturo sa inyo at sa mga bahay-bahay. Verse twenty-one, na sinasaksiyan ko sa mga Hudyo at gayon din sa mga Grego ang pagsisisi sa Diyos at ang pananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. Verse twenty-two, at ngayon narito ako na natatali sa Espiritu ay pasasa Jerusalem na hindi nalalaman ang mga bagay na mangyayari sa akin doon. Verse twenty-three, maliban na pinatotohanan sa akin ng Espiritu Santo sa bawat bayan na sinasabing ang mga tanikala at ang mga kapighatian ay nagsipagantay sa akin. Verse twenty-four, datapwat hindi ko minamahal ang aking buhay na waring sa akin ay mahalaga. Maganap ko lamang ang aking katungkulan at ang ministeryong tinanggap ko sa Panginoong Yesus na magpatotoo ng Ebanghelyo ng biyaya ng Diyos. Verse twenty-five, at ngayon narito nalalaman ko na kayong lahat na aking nilibot na pinangaralan ng kaharian ay hindi na ninyo muling makikita pa ang aking muka. Verse twenty-six, kaya nga pinatotohanan ko sa inyo sa araw na ito na ako'y malinis sa dugo na lahat ng mga tao. Verse twenty-seven, sapagkat hindi ko ikinait ang pagsasaysay sa inyo ng buong kapasyahan ng Diyos. Verse twenty-eight, ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na sa kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling dugo. Verse twenty-nine, aking talastas na pag-alis ko ay magsisipasok sa inyo ang mga ganid na lobo na hindi mangagpapatawad sa kawan. Verse thirty, At magsisilitaw sa mga kasamaan din ninyo ang mga taong magsasalita ng mga bagay na masama upang magdala ng mga alagad sa kanilang ulian. Verse thirty-one, kaya nga kayo'y magpuyat na lalaanin sa loob ng tatlong taon ay hindi ako naglikat sa gabi at araw ng paalaala sa bawat isa na may pagluwa. Verse thirty-two, at ngayon pinagtatagubilin ko kayo sa Diyos at salita ng kanyang biyaya na makapagpapatibay at makapagbibigay sa inyo ng mana sa kasamaan na, ng lahat ng mga pinapaging banal. Verse thirty-three, hindi ko inimbot ang pilak ninuman o ang ginto o ang pananamit. Verse thirty-four, nalalaman din ninyo na nang ang mga kamay na ito ay naglingkod sa mga kinakailangan ko at sa aking mga kasamaan. Verse thirty-five, nagbigay alimbawa ko sa inyo sa lahat ng mga bagay na sa ganitong pagpapagal ay dapat kayong magsaklolo sa mahina at alalaanin ang mga salita ng Panginoon Hesus na siya rin ang may sabi, lalo pang mapalad ang magbigay kaysa tumanggap. Verse thirty-six, at nang makapagsalita na siya ng gayon, ay nanikluhod siya at nanalangin kasama silang lahat. Verse thirty-seven, at silang lahat ay nagsipanangis ng di kawasa at nagsiyakap sa liig ni Pablo at siya'y inagkan nila. Last verse, na kinaapis ng lalo sa lahat ang salita, sinabi niya na hindi na nila makikitang muli pa ang kanyang mukha at kanilang inihatid siya sa kanyang paglalakbay hanggang sa dawong. At tapos na po ang aking pong uh, pagbabasa. Salamat po sa mga nag-join sa live at sa salamat din po sa mga nag-react at salamat din po sa mga nag-comment. Ta, maraming pong salamat po sa inyo at hanggang dito lang. Maraming pong salamat.